Ang ganda. Taray, mukha na siyang park. <laughs> Mukha siyang, mukha siyang park na talaga.
Cooking park.
Hmm. May magnanakaw ng saging.
Kita mo, Day?
May nagnakaw ng saging. Uy, baka anuhin ka ha? Baka awayin, anuhin ka niyan. Baka may madalang itak yan. Ayun, ayun, tumakbo. Kabulan sila. Good morning, mga kalakotsera, mga kabiheros. Welcome back. Welcome back to dito sa P B House. At um, it's gumating ako gabi na medyo late na talaga, mga twelve midnight. At uh, dito na tayo ngayon muli sa Davao para samahan ang P B team. Back to reality na tayo, back to mission again. So dito ako ngayon. Kakatapos na namin mag-breakfast. Yan, so maglilinis tayo para sa ayusin kasi na-miss ko tungkol sa aking ang aking um, comfort place. <laughs> Comfort place. Akong favorite place sa bahay, ang aking ang kusina. So, um, maglilinis tayo mamaya, mag um, magluto kami ng aming tanghalian. So, hindi muna magmi-mission ngayon ang P B team kasi tomorrow may puntahan kaming malayo, kina Miguel. At uh, pahinga muna ako kasi sabi ko, pwede naman sila mag-mission ngayon. Iwan lang muna ako sa bahay para makapagpahinga ako. And then makapaglinis din ako dito. Pero sabi ni Paul, hindi na daw. Bukas na lang daw kami mag-mission. So, ito na, nab-, nab-, namanga, namangha ako kasi ang ganda-ganda ng bahay. Sobrang ganda na ng labas. Ayan, meron na grass. Ah! Wala dito. Ayan, may grass na dito. Si Paul daw, hinanap. Asan si Paul? Peter Paul.
Nagmotor siguro. Diniram yung motor?
Ayan.
Kaya yung motor.
May bakod na.
Ginamit man ng kapatid ko.
Meron na ditong gate. Sosyal ng gate, oh. Ah, may gate na dito.
Ah, baka nagtingin sa...
Ah, ganito lang siya. Mm. Si Peter Paul, wala. Nagmotor? Wala man dito. Wala si Petra dito. So, nakikita ko na talaga yung ano, may mga ano, bamboo na. Ah. Wow. Ah.
Hanap ko eh.
Dito sa baba, ayun oh.
Maliligo tayo sa ilog eh.
Ngayon? Wow, sige, go.
Doon sa ilog doon. Masakit katawan.
<laughs> Maliligo daw kami sa ilog. Doon sa ano, sa...
Dito na sa likod. Nandyan sa ilog.
<laughs> Bak- <laughs> Diyan lang sa likod, sa Kalinan.
Bugnaw doon na ilog. Grabe.
Ayun. Wow, ito pala yung ano, oh. Pinili mo na to?
Ha?
Nakaganito na?
Hindi. Ako nag-ikot.
Okay.
Pagkita mo yung mga wire, dito ko pinagkukuha. Luma.
It's Sarah. Hindi, ginawa, ano na yan, nabibili na yan. <laughs> Oh, pandakaki yan. Ah, pandakaki ba yan?
Hindi. Yung punda ka. Punda kaki. Yung ayun sa taas.
Ba, nakabiti na yung mga ano. Nakabiti na yung mga orchids. Oh. O, diba? Pati yung bird's nest. O yung mga pinya na yan. Pinya yan na totoo. Nilagay ni, sa paso ni Paul. Ah, mayroong ano. Yung... Ang, ang lapit na pagkatanim mo nito.
Na.
Itong parang ano. Ah, gagawin mo siyang ano. Parang ititrim.
Gagawin siyang trim siya nakagano.
Mm. Ang ganda. Taray, mukha na siyang park. <laughs> Mukha siyang, mukha siyang park na talaga.
Ito na park.
Mm. Ito maganda yung...
Mga December maganda.
Ha?
Mga December.
Oo, oh, pag na, pag na ano na yan, yung mga grass. Maganda na.
Taray, may mga pot pa na ano ganito. Di ba? Mukha ng botanical garden yung P B, P B house.
Nag-aalaga po ako mga butterfly.
<laughs> Ay, taray! May butterfly garden pa.
Mm. Saka may zoo sa zoo.
Mini zoo?
Hindi, summa cum laude.
<laughs> Kaganda niya mini zoo. Ang ganda talaga. Ito yung garahe. Hanggang,
Air park.
kailangan i-level mo yung garahe.
Sorry na mga mangga.
I-level yung garahe. Ano ba? So ito na yung mga badyang. Ah. Wow, mapapadyar na talaga. Ang ganda. Ang ganda talaga ng bahay.
Mga galing.
Mukha na siyang ano talaga. Mukha na siyang villa.
Sa Bilya floor.
Villa floor. <laughs> Si Villa floor. <laughs>
Kasi putlo na dun.
So ito yung gagawin niyang zoo. <laughs> Zoo talaga.
Yan ang zoo. Diyan niya kinukulong yung mga hayop.
<laughs> Dito yung kukulong mga hayop. Sa zoo. Um, yung bodega. Para...
Katulad mo, yan, mga seahorse.
Ay! Grabe. Ang zero sa dagat, no?
Kahit may aquarium ka.
Hmm. Yan, so talagang inano na siya. Hindi na siya pinunta doon yung... Kasi road, right of way daw to eh. Dito. Kaya hindi sinagad ni Paul. Kasi ito yung likod. Ayan, may mga ano din. May mga kawayan din tinanim si Paul dyan. Diba? Ang ganda na ng bahay.
This is the bodega. So kung may mga darating na mga package, dito ilalagay sa bodegang ito. Ay, taray, may bumbil. Ganda. Flowers. Diyan nalagay yung ilalagay? Lahat ng ano na yan. Kasi parang crowded na masyado.
Doon siya sa gilid ng park.
Sa gilid ng park.
Lapas ya. Hindi lapas mo, mag-uwi ko pa rin. Mga gabi.
Ay, tara yan. May ano na. May foam na.
Ano, ngayon pa lang makita eh.
Ay, pwede na magkape dito. Oh, nabili lang namin ito dun sa ano. Oh, nabili niya na ng foam. Oh. Sa Matanao. Ay, sa Santa Cruz pala. Yeah. Bougainvillea. Mm-hmm. Ayan na yung mga halaman. Naka, ano na yung nakadikit na sa puno ng mangga yung mga nakuha namin mga ano. Ah, taray. So, ito na yung veranda. Coffee ta- coffee table. Coffee table and chairs. Ayan.
Shout out daw.
Hmm?
Shout out ka sa Facebook ni ano.
Shout out daw sa Facebook ni Gino. Ano Facebook mo, Gino?
Ah,
Ha? Gino Idaro. Siya yung...
Ah, at saka sa akin.
At kay Aldrin, kay Junjun, Aldrin Villaflor. Ayan yung mga ating ginagawa nila yung ating pader. Hantod asa ni Jun ang pader?
Hanggang dyan lang.
Dito lang. Tapos ano na hagwire na dyan.
Tapos wala na akong pera kagastusin. Ubos na yung ano.
<laughs> Pse.
Ubos ng pera ko.
Ito serak. Mm. <laughs> Ito yung aming sala. Oh, ang dami ng halaman, di ba? Mukha ng guard, ano na yung namin. May magnanakaw ng saging.
Kita mo, Day?
May nagnakaw ng saging. Uy, baka anuhin ka ha? Baka awayin, anuhin ka niyan. Baka may madalang itak yan. May nagnakaw daw ng saging. Pumasok sa bakuran. Sino kaya mga yan?
Manda kayo sa akin. Sino itong nangunguha ng saging na to? Hmm! Kayo ha? May bakod na nga yung aking looban ha. Ba't kayo sa akin? Ba't kayo, mga magnanakaw kayo ng saging? Kita mo, Day? Mga tanim ko si ito. Nasaan na sila? Kayo sa akin. Manakaw kayo dyan ah.
Uy, baka, baka awayin, ano ka niyan?
Hindi.
Baka may madalang itak yan.
May dala din naman akong itak ah. Ayun oh. Ayun sila oh. Ayun na. Ayun, tumakbo. Ayun. Magnanakaw kayo ah.
Sir, kami ni sir.
Ha?
Maayo, rami, sir.
Pagod pa ako. Kayo lang pala yan. Sige. Kuha pa kayo, marami pa. Kuha pa kayo, madami pa dyan.
Bagnol man, sir.
Porque dapat?
Maulaw man mi, sir.
Ayaw, gani oh.
Sir, mahiya kami, sir. Ma-priso kami, sir.
Tinapon mo kasi kami.
Mahiya kami, sir. Ma mapriso kami. Tapos yung ninakaw namin, sira. <laughs> Okay lang sana kung good lahat, sir.
Sige. Okay lang. Uli na kayo ha.
Yes, sir.
Huwag na kayong babalik ha.
Yes, sir.
Ayun, ayun, tumakbo. Tumakbo. Kabulan sila. <laughs> Si Petra. Si Petra at si Ra pala. Actually, naglinis sila ni Pet. Kinanguha sila ni Petra ng ano, mga saging dyan sa likod. Nilinis na rin nila yung mga sagingan. <laughs> Ayan, kasi yung daming saging, oh. Mm. Daming saging. Mm. Baka masira na yung saging sa puno, sa puno. Meron na lang dito ang ano, mga Christmas lights. Ayan. Solar Christmas lights to. Sa mga nais mag-avail nito, nas mag-message lang kayo sa, sa P B Team Solar. Mag Christmas lights. Ayan. Dito sa gabi, maliwanag dito sa gabi. Ayan na, may mga ilaw na. Christmas lights. Oh, maganda rin yung light. Maliwanag kasi yung ano. Ay, bakit dito? Paskong Pasko.
<sighs> Sana natin kasi yung mga langaw. Pasok, na stress na naman ako sa langaw kagabi. Dami ito pa, bukas. Ayan. Nagmukha ng botanical garden yung aming <laughs> bahay. Ang P B T, ang P B house, mukha ng botanical garden sa dami ng halaman. At pati dito sa kusina, oh, di ba? May gabi-gabi. At mukha na ring hardware <laughs> yung iba. Mukha na ring tindahan yung kitchen. Oh, ito yung mga pantry. Ito yung pantry namin, lagay ng mga uh, aming mga groceries. Ito lagay ng mga sakla. Akala mo talaga tindahan, no? Tindahan ng appliances. Ayan, ito yung pantry din. So, maglilinis ako ngayon dito sa bahay kasi na-stress ako kagabi, daming langaw, nakapasok. Nabuksan daw yung taas. Screen na. So, kailangan mag-murder naman ako mga langaw ngayon. At, tingnan mo, daming langaw sa ano, sa higi. Na-stress ako pag may langaw. Ayoko nang may langaw, ayoko nang madumi. Talaga. So, kailangan ng Pwedeng maglinis ngayon. So, so antabayanan niyo ang aming mga update dito sa Mindanao, sa aking pagsama din muli sa, sa misyon dito sa Mindanao. Bukas ay pupunta kami kay Miguel. Maaga kami bukas para dapat today, kaya lang ginabi na ako kagabi. Ang almost twelve na ako nakarating, hating gabi na. So, tabayan niyo ang aming mga videos. At uh, mga, mga videos ko pa sa Negros, panoorin niyo po yung ating mga videos. Ang ating um, si Marvel, ang ating scholar doon ay nasa akin na. So, sa bahay na nakatira. At um, maganda ito kasi magkaroon na siya ng um, makapag-focus na talaga siya sa kanyang pag-aaral, no? Ayun, so at antabayanan yung aming uh, update dito sa uh, sa aking pagsama na dito sa P B Team ulit. At but before that, please watch also my videos na aking mga update doon sa sa, sa Negros, no? So, yung isang bata doon, isang scholar natin si Marvil, ay nasa bahay na nakatira kasama si Mother G. Kahapon, namili na rin kami, bago ako umalis doon, namili na rin kami ng pang-uniform niya. Sa pang-uniform niya, kasi may bag bagong uniform, iba yung uniform nila sa the previous nila na school at doon sa school nila na nilipatan niya malapit sa bahay. At ang akin, nandito ang akin. <laughs> Nandito yung tatlo. <laughs>
Wala tayong isda dyan eh.
Ah, ano lulutuin ko?
Magano daw tayo? Ihaw. Ihaw ng isda tsaka manok.
Wala namang isda.
Hmm?
Walang isda malaki.
Bili.
O, bili na lang kayo. Dito na mag-ihaw? Dito na mag-ihaw?
Sa C R tayo magluto tayo.
Hindi, akala ko magliligo.
Sa C R.
Akala ko sabi mag-swimming.
Oo nga. Yes.
Lutuin na dito.
Ha? Hindi doon tayo sa Mercury tayo magluto tayo. Mercury. Oh, maganda na magluto tayo.
Baliw, pwede kasi pwede, pwede mo, pwede mong luto, pwede kasi dito magluto ka sa may ilog.
Kasi nakakasiguro lang ang ulam ay laging bago tayo ba?
Ihaw.
Nakakasigurado ka. Ang
Ulam ay laging bago.
sa Mercury magluto.
Oo, Mercury.
Bastos.
Ano pa dahil? Doon tayo maligo? Hindi dahil dyan o! Dito tayo maligo! Dito!
<laughs> Zero to.
Bastos.
Ang kulit na naman itong tatlo. Naghabulan yan sila sa sagingan.
Kita ka rambot.
<laughs>
Dai, andun sa sasakyan.
Rambot. Naka.
Naa, dala namin.
So, shout out kay Ma'am Sir Jaime and Conching Omega of Tinabilan.
Uling ha? Wala uling.
Taga Tinabilan, doon ako sa Tinabilan sa Palumpon, Leyte. Habang doon sa lamay ng uncle namin, yung tito namin, ay may mga nakikilala sa atin doon. So, nanonood daw sila talaga ng Pugong Byahero. Uh, shout out kay Sir Jaime, kay Tatay, Tatay Jaime and Nanay Conching Omega of Tinabilan, Palumpon, Leyte. At kay ate na O F W din, dati siyang O F W sa Hong Kong na nauwi na rin dun sa Tinabilan. Shout out din yan. I forgot her name. Ayan. And also kay uh, Ma'am Gemma Selgas of uh, Cebu, of Toledo, Cebu. Ayan. Ano pala siya? Short, very small world kasi classmate siya ng uncle namin dito sa Mindanao. Kaklase sila dun sa Cebu. So, nung nalaman niya na yung, yung about sa family name ko, nagka-connect-connect. So, nalaman ko na talagang tiyuhin ko pala talaga yung kanyang kaklase. Very uh, close relative pa. Kasi ano siya, first cousin siya. Yung lolo ko at saka yung tatay niya magkapatid. Ganun ka-close. So, very small world. Pinagtagpo, nagtagpo kami through kay Ma'am Gemma Selgas of Toledo, Cebu. Shout out kay Ma'am Gemma. Shout out din kay Ma'am Nancy Waba of Basco, Batanes. O, di bang layo? And also kay Ma'am uh, Lynn, Lynn, Nis, Lynn Sabado of uh, China. O, nanonood daw sa, from China. Ating mga kababayan sa China, shout out. And uh, also kay uh, Ma'am Maribel Fabelia, Fabella. Maribel Fabella. Yan, lagi nanonood sa atin ng videos na at sa atin. Shout out. Kay Ma'am Shawie Rose. Ayan, lagi nanonood din sa atin yan. A fan, a very fan of Pugong Byahero from California, U S A. Hello kay Ma'am Shawie Rose. Shout out also from Gingoog City, Misamis Oriental, kay Ma'am Marilyn Tuto. Ayan, fan din ng Pugong Byahero. Kay Sir Willie Padilla of uh, Sudipen, La Union. Ayan. Kay Sir Rustico Juanico, shout out po. And also kay uh, Ophel Ophelia, um, Ophelia Avila, na taga Cebu, sixty-five years old, na lagi nagsusubaybay sa Pugong Byahero Team. Thank you. Shout out also sa Las Piñas, Pomelo Street. Las Piñas sa Pomelo Street. Number one fan daw siya ng P B Team, si Ma'am Luz Byron. Shout out po. Thank you for su- supporting P B Team. Kay Victoria Langan, shout out. Kay uh, of Dipolog City. Shout out also from Bacolod. Shout out kay Sir Arnel Dumaraog of Bacolod City. Na lagi nanonood din sa atin yan. And also kay Ma'am Sylvia Hill na seventy-five years old. Na lagi daw nanonood sa atin. Sab, sa, sabi ni Sir Christopher Hill. Ayan. Thank you, Sir Christopher Hill at kay Ma'am Sylvia Hill na seventy-five years old na fan din ng Pugong Byahero Team. Thank you for watching. Miriam De La Rosa, Evangeline Garcia of Australia.
Shout out. And also kay ay Ma'am Sabrina Inocencio of San Carlos City. Shout out sa mga taga San Carlos. Ayan. So ayan, thank you so much for watching. Thank you so much sa inyong pag pagmamahal at suporta sa P B Team. Maraming maraming salamat po sa ating mga sponsors na walang sawang tumatulong sa P B Team at sumusuporta sa aming mga misyon. Sa ating mga viewers and subscribers na walang sawang tumatangkilik at sumusuporta sa ating mga ads, hindi nila pag-skip ng ads. Thank you so much na hindi kayo nag-skip ng ads kasi malaking tulong ito sa ating mga tinutulungan. Thank you so much sa inyong pag-subaybay at pag, uh, pagmamahal sa Pugong Byahero Team. At uh, sa ngalan po ni Pugong, Pugong Byahero at mga kasamahan sa Pugong Byahero Team, isang magandang araw po sa ating lahat. Bye-bye. I love you all.